Hi, hello, minasan konnichiwa. Tara, samahan niyo ako for today's mini vlog. Alas 6 na nga ng umaga ay nagising na kaming lahat dahil papasok na sa trabaho yung asawa ko. Katapos magbihis ni Daddy ay hinatid na namin siya sa labas dahil papasok na nga siya sa trabaho niya. Nag-asikaso na nga rin pala ako at binigyan ko na ng pagkain yung anak ko para hindi siya gutumin mamaya sa school niya. Aayusin ko na nga rin tong mga putong dahil Monday ngayon kailangan ko tong dalhin dun sa school. Tuwing Biyernes ay inuuwi tong mga higaan at tuwing Monday naman ay binabalik din. Dahil maaga pa naman kaya naisipan ko muna maghugas ng mga plato. Ang aga kong nakatulog kagabi kaya hindi ako nakapaghugas. Pag pinapatulog ko ng maaga yung anak ko ay pati ako napapaaga din yung tulog. Pag maaga yung tulog ko, maaga din yung gising ko mga bi. Bakit ganun? Alas 3 ng madaling araw kanina ay nagising na ako tapos hindi na ako makatulog. Pag nagising kasi ako, hirap na ulit ako makakuha ng tulog. Ewan ko ba mga bi, bakit ganun? Pagkatapos ko maghugas ay niready ko na rin yung mga gamit ni Kenshin. Natutuwa talaga ako dito sa anak ko kasi tinutulungan niya akong mag-ayos. Ganito yung natutunan ng anak ko dun sa school, ang magayos at magligpit ng sarili niyang gamit. Pagkatapos ko maayos yung mga gamit ni Kenshin ay naglagay naman ako ng mga labahan dito sa washing machine. Hindi na ako nahihirapang maglaba kasi meron na tong dryer. Hintayin ko na lang siyang matapos. Para mamaya isasampay ko na lang to pagkatapos kong ihatid si Kenshin dun sa school niya. Pagkatapos ng gawaing bahay ay aayusin ko naman itong mukha ko. Di ba nahuli pa yung pag-aayos ng mukha? Minsan kasi unang ginagawa ko, naglilinis muna ako ng bahay bago ako naghihilamos. Para pagkatapos ng gawaing bahay, hilamos, tapos hilata na lang mga bi. O diba sarap buhay? So eto na nga mga bi, naglalagay nga pala ako ng sunscreen sa mukha ko, protection sa araw. Pag naglagay tayo ng sunscreen, huwag natin kalimutang lagyan yung leeg natin mga bi, pati na rin yung batok. Hindi na nga pala ako naligo mga bi dahil kagabi ay naligo na ako. Baliktad na ako maligo ngayon mga bi, nagaya ko na ata yung asawa ko. Dito sa Japan, karamihan ng mga Hapon, sa gabi sila naliligo. Pagka-uwi nila ng bahay galing trabaho, ay nagbabathtub sila or yung nag-uopuro. Mas masarap kasi maligo sa gabi bago matulog para fresh. So eto na nga mga bi, inasikaso ko na nga dito yung anak ko. Nilalagyan ko na siya ng gloves dahil papasok na kami sa school. Grabe mga bi, kahit na may araw, napakalamig pa rin dito sa amin. Dala-dala ko nga rin pala yung backpack ni Dora, ay este yung backpack ng anak ko. Hindi na kasi kasya dun sa basket kaya ako na lang yung nagdala. So eto na nga mga bi, magbabike na kami ng anak ko papunta ng school. Pag nagbabike kami ni Kenshin, nasa 5 minutes lang. So fast forward na nga tayo at nakarating na kami ni Kenshin dito sa school. Lalagay ko muna tong higaan ni Kenshin dun sa tulugan nila. Dito kasi sa school ni Kenshin tuwing tanghali ay pinapatulog sila. Tapos ayan, nagbabay na rin ako sa anak ko. Buti na lang masigla yung anak ko ngayon, hindi siya malungkot. Minsan kasi nalulungkot siya kapag aalis na ako. Pagkahatid ko kay Kenshin dun sa school ay dumaan muna ako dito sa 7-Eleven. Bibili lang ako dito ng kakainin ko mamaya. Let's go, tara, pasok tayo dito sa loob. Tingin-tingin lang ako dito kung ano yung gusto kong bilhin. Tapos kung pumili ng bibilhin ko ay nagpunta na ako dito sa counter para magbayad. O di ba ang bilis?
Dito nga pala sa Japan, yung 7-Eleven nila, ikaw na mismo yung maglalagay ng bayad dun sa machine. Ito nga yung mga binili ko, may siopaw at saka tinapay.
N. Et.
Itong tinapay, merienda to mamaya ni Kenshin pagkatapos ng school niya.
Ta.
Tapos ayan, nagbiyahe na rin ako pa uwi, 'di ba? Ang ganda ng view. Ito yung maganda kapag nakatira ka sa countryside.
Et. Side.
Sobrang ganda at nakaka-relax yung view, lalong-lalo na kapag summer.
Pagka-uwi
Uwi ko ng bahay, ay nagsampay na ako ng mga labahin. Dito ko na sinampay sa labas kasi may araw.
din. Mat.
Tutuyo to kasi na dryer na.
Kat.
Tapos kung magsampay, ay pumasok na ako dito sa loob at nagpainit na nga rin pala ako ng iinumin kong ocha.
Green
Tea nga pala to mga bi, ito yung iniinom ko pampainit ng tiyan.
Alam.
Alam nyo ba mga bi, karamihan ng mga Hapon dito sa Japan hindi mahilig sa kape.
Et.
Ito yung karaniwang iniinom nila, kung hindi green tea ay brown tea.
Nas.
Sang itadakimasu, tara kain tayo ng siopaw.
Nak.
Nakakalungkot mga bi kasi ang tahimik dito sa bahay namin. Ako lang mag-isa.
Nak.
Nakakapanibago kapag wala yung anak ko, walang magulo. Ayan lang mga bi, at dito na po natatapos ang aking mini vlog. Kung nagustuhan mo tong video na to, huwag mong kalimutang i-like, i-share, and i-follow.
Kung.
So yun lang po. Thank you for watching. Sayonara and bye!